Walang himala! Ang himala ay nasa puso ng tao! Nasa puso nating lahat!
Wala.
Oy, pa. Parang si Yaya yun.
Walang himala!
Oy, oy, nagmamaang-maangan. Teka, ano yan? Parang gusto ko yung may landi.
Wala raw.
Wala.
Yung walang himala.
Yung walang himala.
Oo nga, wala.
Oo, wala daw siyang boses.
Wala namang mic eh.
Oo nga. Wala. Wala talaga, wala.
Wala naman. Wala naman talaga eh.
Wala, wala.
Thank you, Alden. Thank you.
Oh!
Siya yun eh.
Sino yun? Ano yun ang nangyayari, ha?
Sandali ah.
Thank you, Alden. No? Oh, sabi mo.
Check.
Ano daw sabi mo?
Oh, wala na naman.
Mahal din kita.
Oy. Wala na.
Ayun na naman, oh.
Ah, Tinidora, ano ba talaga yun?
Alden daw, oh.
Eto, ang sabi, kami, may parang naririnig kami, pero hindi rin nga namin kung dito nang gagaling sa bata na to.
Kami rin may nadidinig eh.
Oo, kasi wala.
Opo. Ah, may albularyo ba rito?
Oy!
Bakit ka? Ang lakas naman ng boses nito.
Layo ng mic ko, ah.
Ay, sa akin din, ha?
Sabi raw eh.
Lakasan mo na.
I love you.
Oh!
This must be love!